Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 10 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Lorenzo ng Roma. Kamusta? Si San Lorenzo o Lorenzo ng Roma ay ipinanganak noong ika-3 siglo at isa sa mga pinakakilalang santo sa simbahang Katolika. Siya ay isa sa 7 diakono ng Roma na naglilingkod sa ilalim ni Papa Sixto II, na pinaslang ilang araw bago si Lorenzo. Noong nagdekreto ang emperador na si Valeriano ng isang pag-uusig laban sa mga Kristiyano, iniutos niyang arestuhin si Papa Sixto II at ang kanyang mga diakono. Bago siya pinatay, ipinagkatiwala ni Papa Sixto kay Lorenzo ang pangangalaga sa mga kayamanan ng simbahan at sa mga mahihirap. Agad na ipinamahagi ni Lorenzo ang yaman ng simbahan sa mga mahihirap upang maprotektahan ito mula sa pagkumpiska. Ang emperador, na naniniwalang may malaking yaman ang simbahan, ay inutusan si Lorenzo na ibigay ang mga kayamanan ng simbahan. Humingi si Lorenzo ng 3 araw upang tipunin ang mga kayamanang ito, at sa loob ng panahong iyon, ipinamahagi niya ang lahat ng pera sa mga mahihirap. Sa ikatlong araw, humarap siya sa emperador kasama ang isang pulutong ng mga mahihirap, may sakit at nangangailangan na sinasabi na sila ang tunay na kayamanan ng simbahan. Galit na galit, iniutos ng emperador na pahirapan at patayin si Lorenzo. Ayon sa tradisyon, si Lorenzo ay inilagay sa isang rehas na bakal. Sa gitna ng kanyang pagpapahirap, ipinakita ni Lorenzo ang kanyang katatagan. Sinasabi sa kanyang mga tagapagpahirap, "Baliktarin niyo ako, ang isang panig ay luto na." Siya ay namatay bilang isang martir noong Agosto 10, 258. Narito ang isang dasal na inaalay kay San Lorenzo ng Roma, o maluwalhating San Lorenzo, na minahal ang Diyos at naglingkod ng may labis na kabutihang loob. Tulungan mo kaming maging tapat sa aming paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Ikaw na itinuturing na tunay na kayamanan ng simbahan ang mga mahihirap at nangangailangan. Inspirasyo kami na makita si Kristo sa mga nagdurusa at tulungan sila ng may habag. Ipagdasal mo kami sa Panginoon upang magkaroon kami ng lakas na mapagtagumpayan ang aming mga pagsubok at manatiling matatag sa aming pananampalataya. San Lorenzo Diacono at Martir, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.